Hello mga kasari, good morning. I-share ko lang itong uh, mga ganap sa aming tindahan this past two days kasi uh, ito yung uh, scenario sa ating tindahan ano mga kasari pagkasabay-sabay nag-deliver or sunod-sunod nag-deliver. Noong kahapon mga kasari, limang uh, resibo po yung ni-receive natin. Emperador, Pure Gold, Selecta, Coke, at saka Red Horse. So yun lima na yun <laughs> mga kasari. Pang-anim pa si Marlboro kahapon. <laughs> So yun nga mga kasari, no, ito yung struggle pag nagsabay-sabay ang ating mga uh, suppliers na nagde-deliver. Ay nako mga kasari, mamumulubi ka talaga as in zero. Walang matitirang buong pera sa bag mo, sa lagayan mo ng pera. Yun lahat ay mapupunta sa iyong mga supplier. <laughs> Ito yung aking scenario usually pagkasabay-sabay nag- nag-deliver. So yun yung na-appreciate ko minsan na ma, yung mga nagpapautang na app or nagpapautang ng mga suppliers kasi pagdating ng deliver nila, hindi kanila agad sisingilin, no? So bibigyan kanila ng lead time na two weeks para uh, i-settle or bayaran or kolektahin yung iyong pinadeliver. So yan na nga mga kasari, no? Yan si Selecta. So yan, nag-post-post pa tayo dyan para mapansin naman tayo at tayo sumikat na. Diyos mio, marimar. <laughs> Paano ba sumikat dito sa Meta or sa YouTube, no? So yan mga kasari ang ating ganap. Selecta, unang-una ang nating ni-deliver. So pag nag-deliver po tayo or nag-receive po tayo, kailangan natin i-double check isa-isa. Quantity plus quality. Char. May quality na pala ngayon. Quantity kasi minsan kulang mga kasari or mali yung dineliver na item. Alam naman natin, pag mali, lugi. Pagka kulang, lugi pa din. So yun mga kasari, no? So yun yung ating uh, ganap. Tapos ayan na nga tayo mga kasari, no? Nag-store tour pa tayo yan kasi nag-receive tayo ng sobra-sobrang daming delivery. Tulog pa ang ating <laughs> mga pusa. Okay, so yun mga kasari ang ating mga pusa for today's video. Pinakilala natin silang lahat. At sa bandang dulo mga kasari, nagulat pa yan si Sansan kasi parang nagalit pa sa akin, hindi ko daw siya sinasama sa video. <laughs> So yun na nga mga kasari, yun yung ating ganap. At saka yan mga kasari, no, malaking tulong yan sila kasi wala tayong bubuwit dito sa store. Okay, so sila yung talagang pangontra. Kahit sabihin natin sa hindi, uh, sila yung pangontra natin. Bandang hapon mga kasari, no? So before lunch, dumating naman itong si Pure Gold. Nako, Diyos ko. Sabi ko na kanina na sabay-sabay sila, lima silang sunod-sunod na dumating para mag-deliver ng kanilang item, no? Sana all sabay-sabay. So yan naman si Pure Gold, nakakuha tayo dyan ng libreng blanca naman. Okay, so yan si Coke dumating din, hindi rin nagpaiwan. Ayan ang mga kasari, no? Si Coke naman dumating, hindi rin nagpaiwan yan mga kasari.
Nag-deliver din sila, no? Nainggit sila sa apat na <laughs> nag-deliver. Tapos mga kasari, mamaya-maya bandang hapon pa dyan, dumating pa sa Red Horse. Ay nako mga kasi, ubos talaga yung pera, no? Sabi nga, sabi ko nga, na-hold up po tayo <laughs> ngayong araw kasi lahat sila ay sabay-sabay na sidatingan. Okay, so yun ang ating ganap sa ating munting tindahan mga kasari, no? So kayo mga kasari, kumusta ang inyong tindahan? At ngayon naman po mga kasari, hindi rin nagpaawat. Ito na nga po si grocery. May bit-bit na gin. Diyos ko, umagang umaga, pagbungan pa lang, hindi pa ako nakapagkape. Sir, andyan ka na. <laughs> Pwede, bukas ako. Okay, hindi pa ako nakapagtimpla ng kape, andyan na. So, so yun na mga kasari, no? Ang dala niya is may mga gin and assorted groceries like Cobra, Blanca. Ayan na, pinapakita ko sa inyo yung resibo kasi malaki-laki din ang binayaran natin kay grocery. Mga, ay, wala tayong binayaran.
Kano omega? Kano omega nyo, busing?
Omega? Wala kami Omega, te?
Omega na ano, sardinas.
Ay, Mega. Ay, Ligo and five five five, te, yan. Tag twenty-four lang. So, yan.
Walang omega? Omega?
So, yan, yan, te, nakasale po yan. So, yan na, chinecheck natin ni rider yung uh, bawat isa para yung kompleto. Tapos, i-check rin natin yan mamaya-maya, mga kasari, no? So, pili lang, te. So, habang nabo-voice over po tayo, may bumibili, pinapipili natin ng sardinas. twenty-four lang po isa niyan, te. Mahal na sardinas ngayon, eh. So, yan. Ilan, te?
Lima.
Plastic na na lang po.
Para makapalit lang ako sa'yo.
Oh, makapalit na dyan ka, te.
<laughs> Oo, wala papalit.
<laughs> Ay, yun lang pala. twenty-four times five. So, oh, mura na yun, te. Nakasale tayo dyan. one twenty. So, yun ang mga kasari, no? So, thank you so much sa inyong walang sawang suporta. one thousand minus one twenty.
Ayan po ha, lima.
Okay, te. Naku, mga kasari, manukli pa tayo. <laughs> Mga kasari, no? So, nag-check tayo ng items ni grocery, you know, na deliver. Then, habang nag-check tayo, no? So, nag-check din tayo ng tindahan kasi yung ibang uh, gondola, wala nang laman. Okay? So, yan. Check natin para ma-refillan na or makita na kung ano ang dapat refillan na magre-refill mamaya pagdating. Okay? So, yun mga kasari. Thank you so much po. Uh, I hope na meron kayong natutunan sa aking video. Maraming salamat.